Kamusta mga tol? Welcome back sa aking channel. And for today's video ay kung nababasa nyo sa thumbnail ng video na to is itututorial ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo kung paano kalasin yung buong fairings ng Flash one fifty X. So itong video na to ay sa mga merong ganitong motor, uh, Rusi Flash one fifty F I version one, uh, Rusi Flash one fifty Carb at Rusi Flash one fifty X, which is ito yon. Uh, idea to sa mga gustong magkaroon ng access sa makina, sa chassis, at syempre dun sa mga nagka-car wash or nagde-detailing, or kung gusto nyo mag-D I Y detailing uh, at gusto nyo kalasin yung buong fairings ng motor na to, sundan nyo lang tong video na to. So ito mga tol, first step, option nyo lang kung gusto nyo tanggalin yung upuan. Pero ako kasi tinatanggal ko yung upuan para mas mabilis matanggal to. Kasi nakapasok yan dito, no? Kung tatanggalin nyo yung upuan, gagamit lang kayo ng Gis. Yan, dalawang tornilyo na nut. Dalawang nut pala. Yan. Sunod naman natin to. Itong dalawa mga tol. So pag natanggal nyo na yon, meron niya nag-iisang tornilyo dito para matanggal nyo tong pinakang batok niya. Ito. Iangat nyo lang. Yan. Tanggal na yan. Hmm. Pag natanggal nyo na itong part na to, pwede na nyo nang simulan tanggalin yung mga leg shield. So itong part na to, kabilaan. Ito mga tol, yung araro. Uh, allen ulit yan. Dito lang sa may loob. May dalawang tornilyo yan dito na nakatago. So, gamitan nyo na ng allen. And then, ito. Ito, tsaka yung sa kabila. Ito mga tol, hindi na to stock. ten millimeter na to. Yung stock nito is allen din na malaki. So, pinalitan ko na to kasi nabungi ito nung pagkatanggal ko eh. So, pinalitan ko na siya ng stainless na ganito, na hexagon type, para mas madali siyang tanggalin. Pag natanggal nyo na lahat mga tol, ibababa nyo lang to. Kasi naka ano yan eh. Naka, may mga clip pa yan eh. Yan, pag ganon. Pag ganon ang hila, pag ganon, yan. Tanggal na yan. Ito na yung mga tornilyo. Next na natin mga tol yung side, yung leg shield side by side. So unahin muna natin to.
So natanggalan natin yung tatlo. Ito, tsaka ito. Tapos meron pa yung isa dito. Ito. Ayan. Tanggalin din yan. So pag natanggal nyo na ng buo, ayan, lahat na. So, um, hihilahin nyo lang to mga tol. Hihilahin nyo lang to pataas. Ito. Pagkahila nyo dito, aangat yan. Ayan. Kailangan umangat siya. And then, saka nyo hilahin paatras. Yan. Ganun lang, iaangat nyo lang siya. Medyo matigas lang siya. Kasi yung dito, medyo kapit. So, iaangat nyo ganun, tapos hilahin nyo paatras. Yan. Diba? Ulit. Ayan o, hilahin nyo pa ganun. Kasi yung mga hook niya is nakapasok pa, pa ganun. So, ang hila nyo pa atras. Dito naman sa may kabilang side, angat dito. Ayan. Ayan. Tapos hila pa atras. Ayan. Ganun lang mga tol. Ayan na. Kabila. So yun mga tol, tanggal na natin yung sa may bandang leg shield. Tapos yung sa may dito. So may access na kayo sa makina at sa mga throttle body natin. Ayan, kabilaan. So next naman natin dito sa may likod na part, which is itong ano niya, fairings niya side by side. So unahin natin dito. Ito mga tol, side na to is nandito yung ating battery at yung mga fuse, mga relay, um, yung saksakan ng scanner nandito sa side na to. So tanggalin natin yan. So itong side na to is hindi naman to mahirap tanggalin. Pag natanggal nyo na yung dalawang tornilyo, yung dito tsaka yung dito, hilahin nyo lang siya paatras. Yan. Yan, ganun lang. Diba? Yan, natanggal na natin yung dito. Ayan yung laman niya. Ito yung saksakan ng scanner, uh, yung starter relay, flasher relay, yung mga fuse at yung battery. So pag natanggal nyo itong side na to is may access na kayo sa mga gusto nyong gawin dyan sa mga yan. Dito naman sa left side mga tol, ah, dito naman nakalagay yung ating E C U, yan, or E C M.
Hilahin lang. Pababa. Yan. Ganyan. Ito yung ating E C U. Yan. Okay. So next mga tol is yung itong taillight. Ito. Itong taillight, taillight cowling na to. Tatanggalin natin muna to bago natin matanggal tong uh, magkabilaan to. So ito, dalawang tornilyo sa taas tapos apat sa ilalim. Ito. one, two, sa taas tapos ilalim apat. Ito, kabilaan. And then pag natanggal niya ng mga tol, ito nakapasok yung uh, fairings dun sa may mismong cowling. Kaya tutuklapin niyo to konti. Dahan-dahan lang. Para maghiwalay sila. Ganyan o. Tigas. Ganyan. Yan. Para maghiwalay sila. Tapos, pwede niya na naman tanggal to. Yan. Yun. Kita nyo ba? Tinuklap ko lang dito. Ayan, ganyan lang muna siya mga tol. Nakangan lang siyang ganyan kasi yung wire ng taillight is nandito sa gilid. So ito naman tatanggalin natin. So ito pala yung mga tornilyo niyan. Ito, meron dito yan sa loob. Ito. Tapos sa ilalim, isa at ito. Ito pa pala mga tol. Ito pa. Para isang buo na yan. Then pag natanggal nyo na yan nandito sa may taas, kung saan ang matatanggal yan, ay malalaglag na yan. Tingnan ito baka sumabit yung ano. Yan. So ito na. Then dito naman sa kabila. Ito na, sa kabila. So ito na mga tol, yung uh, rear fairings na tanggal na natin.
Na pag natanggal niyan, may access na kayo sa tangke, and then sa mga taillight, sa susian, so et cetera. Anything na nandito sa may likod na part na to. No? So yan, tanggalan natin yung sa may katawan. So dito naman mga tol, tatanggalin din natin to. Kung gusto nyo naman ng access sa ating uh, busina, mga socket, sa ignition switch, so nandito yan. So tanggalin natin to. Unahin muna natin tanggalin itong uh, part na to mga tol. Ito. Pag natanggal to, meron yung tornilyo dito na isa. Ito, and then sa kabila. Tapos dito sa side, sa may ilalim. Ito, ito, ito. Then, pag natanggal nyo na yung tatlo, hilahin nyo na to. Sasamahan nyo lang ng puwersa mga tol kasi medyo matigas. Yan. Sa kabila. Yan, ganun. Yan, tanggal na. Then, ito na magiging itsura niya, magiging full black na siya. And then, pag tinanggal naman natin ito mga tol, ito lang yung mga kailangan nyong tanggalin na tornilyo. Ito. Ito. At uh, ito. Yan. Kabilaan, ganun din. Ito to. Ito. Ito. Dito kailangan nyo ng mahabang ano, allen wrench para madukot nyo yan. And then, ito. And then, ito rin sa sulok. Ayan. Tapos meron dito sa gitna. Ayan. Ito, to, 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 to. Bali, limang tornilyo. So, pag natanggal nyo na yung lima na yon, so nakas- nakasabit pa yan dito. Ayan. Iangat nyo lang yan. Ayan. Ito sila. Pati sa kabila. Ito, to, to. Yan. Tatanggal na yan. Ito na. Tapos mga tol, may sakit to para sa signal light. Ito may sakit na dalawa to para sa signal light at sa daytime running light natin. Tanggalin nyo lang yan. Yan. Hindi kayo malilito dyan kasi magkakulay naman sila eh. Yan.
Ano? Then pag nabaklas nyo na, ito na yung makikita nyo. Ito yung ating ignition switch, busina, tapos yung mga socket ng ating um, mga switch dyan sa may harap. Ito yan. Mga switch na, mga socket ng panel, so nandito sa harapan. So meron kasi akong gagawin dito mga tol, uh, i-convert ko tong susian ko sa shutter lock. So kailangan ko rin tanggalin to. So pag tinanggal to mga tol, itong dalawa lang naman ng tornilyo. Ito, tsaka ito. Ganito lang pala mga tol, hanggang ganyan lang siya. Kailangan pa tanggalin to. Pero hindi ko natatanggalin to mga tol kasi wala naman tayong access dito or wala naman tayong gagawin dito. Pinakita ko lang sa inyo kung paano kalasin yung buong body fairings niya. Pag nagtanggal kayo nito, ito lang naman yan eh. Itong tatlo, pag natanggal nyo yan, meron pa dito. Ayan. Tapos, dito. Pag natanggal nyo na yan, mahugot nyo na to. So, hindi ko napapakita mga tol kasi haba pa yung video. So, ito na lang yung aking gagawin. So, abangan nyo lang sa next video ko mga tol yung paano ko lalagyan to ng uh, shutter lock. Ito yung gagamitin natin mga tol. Pang Mio Soul to. Pang Mio Soul. Ah, baka ikabit ko lang mismo yung shutter lock niya. Hindi ko isasama yung mismong susian kasi ah, sayang kasi bago eh. Ito yan mga tol oh. Ito lang yung ilalagay natin dito. So, didiskartehan ko na lang kung paano ko siya maikakabit. Kung kailangan natin magtabas, magtatabas tayo para maipasok lang tong shutter lock na to. Ayan o. Okay. So, abang-abang na lang sa next video mga tol pagkabit natin ito. And hanggang dito na lang muna mga tol yung video na to. Ayan, lilinisan ko muna to kasi galing to sa mahabang biyahe nitong uh, linggo. Kaya kailangan ko siyang linisin. Kung nagustuhan mo yung video na to, iwan ka na lang ng like. And then kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. At hit mo yung notification bell para updated ka sa mga ina-upload ko about kay Flash one fifty X. No? So yun lang. Ride safe.